Pati yung nasa mukha niya. Puta ka, binubulsa, pare. Pati yung bulsa, pati yung short mo na yan, bibilig mo na rin. Ay! Okay. Oh,
Dami, oh.
Pati yung short.
Marami nang huli, guys.
Oh, marami na, guys.
Wala, isang minuto pa lang yan, mga guys. Tignan nyo naman. Mikos-mikos lang humuli ng huli dito. Huli-huli ng isda dito.
Nga to, dinay nga to, nasursugod.
Laki, oh.
Oy!
Yun, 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 oh.
Napakagaling naman yung ayop na yun, oh.
Okay.
Kaso napana.
Sige.
Ano? Kahit tignan mo na ko.
Tingnan to, makan.
Ha?
Oh, tagilid ka. Oh. Oh, laki, oh. Okay, sige. Mga guys, oh, mga guys, 2 minutes, 2 minutes na silang sumisisid. Pero tignan nyo, magdadalawang kilo na. Ayop na yan. Waterproof yung ilaw niya, mga guys.
Nay. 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 Okay na.
Yan, mga guys, may huli na naman. Isa.
Isa. Dua.
Dua. Meron pa, meron pa.
Nay.
Tatlo. Oh. Parang <laughs> mikos-mikos talaga, mga guys.
<laughs>
3 minutes, 3 minutes.